Miss Sandra, ngayon na tapos na pong ilibing ang mga magulang niyo, ay maaari ko na pong sabihin sa inyo ang mga naiwan nilang assets para sa iyo.
Sambit yun ni Attorney Abalos habang kaharap si Sandra. Ang tulalang si Sandra ay biglang napatingin sa attorney habang nakakunot ang noo. Ano pong ibig niyo sabihin? Ano pong assets? Naguguluhan niyang tanong. Ngumiti si Attorney Abalos.
May iniwang tagapagmana sa iyo ang mga magulang mo kung sakaling mawala sila. They secured your future, Sandra.
Hindi alam ni Sandra ang dapat niyang maging reaksyon kung malulungkot pa ba siya o matutuwa. Her parents died on a car accident. May banggang truck at jeep ang nangyari at nadamay ang kanyang mga magulang na kasalukuyang nakasakay sa kotse nito. Ano pong ipapamana nila sa akin? Teacher si Papa at tanging housewife lang naman si Mama. May ipapamana pa ba sila sa akin bukod sa bahay na to? Tila naguguluhan pa rin niyang sambit. Tumango ang attorney.
You will hear kung ano man ang iniwan nila.
Sige, gusto kong marinig at malaman. May inilabas na envelope si Attorney Abalos mula sa attache case ito at mula sa envelope ay may inilabas itong puting papel, mga dokumento at inabot ito sa kanya ang isang sulat. To Sandra Avila, our sweetest daughter. Kung kasalukuyan mo itong naririnig mula kay Attorney Abalos, ay natitiyak namin ng mama mo na wala na kami sa mundo. Ikaw ang nag-iisa naming anak. Nag-iisa naming kayamanan dito sa mundo na hindi namin nahayaan maghirap kapag wala na kami. Kaya gumawa kami ng paraan ng mama mo. Nagsikap kami upang makaipon para sa kinabukasan mo. Si attorney ang siyang bahalang magsabi sa iyo ng iba pang detalye. Napatingin si Sandra kay Attorney Abalos nang matapos niyang basahin ang sulat.
I am Attorney Abalos, ang siyang lawyer na kinuha ng papa mo upang pag-iwanan ng sulat at pamana. Since they're gone, itong mga sasabihin ko ang mga makukuha mo. Sandra, mayroong biniling lupa ang mga magulang mo sa Tarlac na may mahigit 500 square meter at nagkakahalaga itong 2.5 million.
Napaawang ang labi ni Sandra dahil sa narinig.
Mayroon din silang iniwang negosyo.
Isang bigasan store na kasalukuyang pinamumunuan ng tauhan nila. At ang halagang iniwan nila sa iyo ay nasa 5.7 million na kasalukuyang nasa bangko at nakapangalan sa iyo.
Tuluyang napatakip si Sandra sa kanyang bibig. All this time na nagtitipid ang mga magulang niya, ay nag-ipon pala ang mga ito para sa future niya. Halos hindi siya makapaniwala sa mga narinig niya. Napatayo siya at sobrang lawak ng ngiti niya. Totoo po ba ang lahat ng sinabi mo, attorney? Hindi ka nagjo-joke? Hindi ito gawa-gawa lang? Talagang mapupunta ang lahat ng mga ari-arian at milyones sa sinabi mo sa akin? Hindi makapaniwalang sambit ni Sandra.
Totoo ang lahat ng sinabi ko. Ang lahat ng yun ay para sa'yo. Pero may isang kondisyon.
Natigilan si Sandra at nawala ang ngiti sa kanyang labi. Kondisyon? Ano pong kondisyon? Tanong niya. Bigla siyang kinabahan. Bakit may pakondisyon pa ang mga magulang niya? Ang akala niya ba ay pamana upang hindi siya maghirap?
Makukuha mo ang lahat ng mga nabanggit kapag tapos ng iyong kasal.
Pagpapatuloy ni Attorney Abalos sa pagbabasa. Kasal? Kunot noo niyang tanong.
Oo, yon ang kondisyon sa'yo ng papa mo. Gusto nilang maikasal ka bago mo makuha lahat ng mana.
Bigla ay parang nanghina ang tuhod ni Sandra at napaupo siya. Kung tutuusin ay nasa tamang edad na siya. She's already 25 years old. Pero wala pa sa isip niya ang magpakasal, magsettle o makipagrelasyon. She wants to enjoy life of being single and have freedom as a woman. May inabot na maliit na card si Anthony sa kanya.
Here's my calling card. Tawagan mo na lang ako kapag kasal ka na para masettle natin ng maayos ang mga kailangan pirmahan. O siya, mauna na ako.
Paalam nito bago lumabas ng kanilang bahay. Napahilamos si Sandra sa kanyang mukha at napasabunot sa kanyang buhok. Mama at Papa naman, bakit yun pang ginawa niyong kondisyon? Alam niyo naman na wala pa sa isip ko ang magsettle at magkapamilya. Reklamo niya, sabay nagdabog ng kanyang dalawang paa. Hindi siya basta maaari na lamang tumunganga. Kailangan niyang gumawa ng paraan. Kaya naman, kinuha niya ang kanyang cellphone at tinawagan si Marco upang makipagkita sa kanya. Marco is her friend noong college sila at pumayag naman ito makipagkita.
Marco, I called you kasi kailangan ko ng tulong mo. Kailangan ko magpakasal. Tumigil si Marco mula sa pag-inom ng kape. Kumunot ang kanyang noo sa pagkalito.
Kasal? Kanino naman?
Nakaramdam ng kaba si Sandra at napalunok sa sarili niyang laway. Sa'yo, alam kong parang baliw ito, pero pirma lang naman. Iniwanan ako ng mga magulang ko na malaking pamana, pero hindi ko yun makukuha hanggat hindi ako kasal. Hindi naman kailangan totoo. Magpapanggap ka lang. Dumilim ang ekspresyon ni Marco. Inatras niya ang kanyang katawan mula sa mesa at saka umiling.
Sandra, sorry, pero hindi ko magagawa yan. Hindi basta-basta ang kasal. Banal yun. Isang pangako at sagrado sa simbahan ng Katoliko.
Please, Marco, magpapanggap lang naman. Wala naman tayong aapakan na tao. Desperada niyang sambit. Bumuntong hininga si Marco.
Pasensya na, Sandra. Hindi ko kaya. Kailangan mong humanap ng ibang paraan.
Mahinahon ang boses nito, ngunit hindi nagbago ang desisyon. Bumagsak ang balikat ni Sandra. Inakala niyang maiintindihan siya ni Marco. Pero matibay pala ang paniniwala nito sa sagradong kasal bilang isang Katoliko. Umalis siya sa cafe at unti-unting nawawala ang pag-asa sa bawat hakbang na kanyang tinatahak. Nagpatuloy si Sandra sa paglalakad sa kalye. Ramdam niya ang bigat ng kanyang sitwasyon na unti-unting bumibigat sa kanyang dibdib. Ang tila simpleng solusyon ay ngayon nagiging imposible. May iba pa bang paraan? Habang naglalakad at malalim sa pag-iisip, napansin niya ang isang lalaking nakaupo sa kanto ng kalye. Isang pulubi na sira-sira ang damit at may malalim na tingin habang namamalimos ito. Sandali siyang tumigil at isang hindi siguradong ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Pero wala na siyang iba pang choice. Lumapit siya na maingat sa lalaki. Kuya, may alok sana ako sa'yo. Bakas sa boses niya na nanginginig siya. Tumingala ang pulubi at pinikit dilat ang mga mata habang tinitignan siya.
Alok? Ano bang iaalok mo sa akin na tulad kong isang pulubi?
Nanenerbyo si Sandra dahil tila masungit ito. Kailangan ko ng lalaki magpapakasal sa akin. Sa pangalan lang, kumbaga, magpapanggap. Kung papayag ka, babayaran kita ng malaki at hindi mo na ako kailanman makikita muli. Kailangan ko lang tong gawin para makuha ang mana ko.
Ano kamo? Kasal?
Nagkibit balikat ang pulubi, ngunit halatang nagulat sa alok. Mahabang katahimikan ang sumunod bago ito ngumiti ng bahagya.
Pakakasalan ng isang estranghero para sa pera? Bakit hindi? Wala naman ako ibang ginagawa.
Yay! Thank you, kuya! Gusto sanang yakapin ni Sandra ang pulubi, ngunit madumi nga pala ito, kaya nakipagkamay na lamang siya. Makalipas ang ilang araw, si Sandra at ang pulubi, na nalaman niyang Darren ang pangalan, ay nasa harap ng isang hukom. Ang kasal ay mabilis lamang na nangyari. Pagkatapos ng seremonya, naglakad sila palabas ng korte. Kaagad na kinuha ni Sandra ang kanyang cellphone upang gawin ang tawag na matagal na niyang gustong gawin. Attorney Abalos, si Sandra ito. Gusto ko lang ipaalam na kasal na ako. Natupad ko na ang kondisyon ng last testament ng mga magulang ko. Kinikilig niya sambit. May ilang saglit ng katahimikan sa kabilang linya bago magsalita si Attorney Abalos, professional at kalmado.
Binabati kita, Miss Sandra. Sisimulan ko na ang proseso na paglilipat ng mana sa pangalan mo. Makakakuha ka na ng access sa bank account sa lalong madaling panahon.
Ibinaba na ni Sandra ang tawag at nagtatalon siya dahil sa tuwa. Sa wakas ay makukuha na niya ang pamanang yaman na iniwan ng mga magulang niya. Tinignan naman siya ni Darren na ngayon ay nakatingin sa kanya ng may natutuwang ekspresyon. Ngayon lang niya napagtanto na gwapo pala ito, lalo at naging malinis, nabihisan ng maayos at nagupitan ang buhok.
Oh, ano na ngayon, boss? Mayaman ka na.
Nakahinga siya na maluwag. Oo, at salamat sa pagtulong mo sa akin. Kung hindi ka pumayag, malamang naghahanap pa rin ako ng ibang lalaki nagpapanggap. Hindi pa ako sigurado kung mabuti silang tao eh. Ikaw, mabait ka. Nagkibit balikat si Darren.
Hindi naman libre tong pagpayag ko. Babayaran mo ako, hindi ba? Gaya ng napagkasunduan natin?
Tanong ni Darren. Aba, oo naman. Gaya ng napagkasunduan ay babayaran kita ng 100,000.
Ayos yun!
Nakangiting sambit ni Darren. Nang maasikaso na ni attorney ang mga papeles at malipat na sa pangalan ni Sandra ang lahat ng yaman, ay kaagad niyang binayaran si Darren. Pagkatapos ay nagkahiwalay na sila ng landas na para bang walang nangyari.
Sandra spent her money sa mga mamahaling gamit na gusto niyang bilhin. Mga daang libo ang halaga. Nag-travel siya sa kung saang-saang bansa. Lahat ng luho niya ay sinunod niya. Lahat ng bisyo sinubukan niya. She lived like a one-time billionaire hanggang maubos ang pera niya. Makalipas lang ang 3 buwan, ay nakasuot na si Sandra ng mga damit na marurumi. Naglalakad siya ngayon sa parehong kalye kung saan niya unang nakita ang pulubi. Mabigat ang kanyang puso sa pagsisisi. Napatigil siya nang makita ang isang pamilyar na mukha. Ikaw! Ikaw yung pulubi! Darren! Sambit niya. Ang pulubi na ngayon bihis na bihis at may kumpiyansang tindig at lumabas mula sa isang gusali. Nagtagpo ang kanilang mga mata at sandaling natahimik ang dalawa. Sa itsura nito ngayon ay hindi maiisipan minsan itong naging pulubi. Pagkatapos, isang maliit na ngiti ang lumitaw sa labi ni Darren habang papalapit siya kay Sandra.
Ikaw ba talaga ya, Sandra?
Tanong ni Darren dahil hindi siya sigurado. Tumango ng bahagya si Sandra at nahihiya. Ako nga, hindi ko inaasahan na makikita pa kita. Ikaw, ang itsura mo.
Kakaiba na ba?
Mahinang natawa si Darren.
Marami na nga nagbago. Ginamit ko ang perang ibinayad mo sa akin para magtayo ng maliit na negosyo. Hindi ito gaanong kalaki noong una, pero lumago ito. At ngayon,
Itinuro nito ang matagumpay na negosyo sa likuran.
Akin na itong cafe. Ikaw, ano nangyari sa'yo?
May lungkot sa boses si Darren nang itanong iyon. Ako naman, hindi na niya napigilan pa ang hindi mapaluha. Lahat ng mayroon ako, wala na. Naging pabaya ako sa yaman na nakuha ko. Ibinili ko ang mga gamit na mamahalin na sa huli ay hiningi lang din sa akin ng mga kaibigan ko. Natuto ako magbisyo, sugal, at ang iba kong naipundar ay naibenta ko ng dahil sa bisyo. Wala na ako ngayon. Isa na akong pulubi. At nagsisisi ako ng lubos. Umiiyak na tugon ni Sandra. Pinagmasdan siya ni Darren sa ilang saglit at nakaramdam ito ng awa.
Binigyan mo ako ng pagkakataon nang wala nang gustong tumulong sa akin. Hindi ko iyon nakalimutan. At kahit para sa sarili mong dahilan, binago mo ang buhay ko. Ngayon, hayaan mo akong suklian ka.
Sambit ni Darren. Pero bakit? Matapos ang lahat, ginamit kita. Hindi ko deserve.
Pareho tayo may kailangan, Sandra. Kailangan mo akong pakasalan at kailangan ko ng pagkakataon para makapagsimula muli. Tinulungan natin ang isa't isa kahit hindi natin ito alam noon.
Inilahad ni Darren ang kanyang kamay kay Sandra.
Simulan natin ulit. Magkasama ngayong pagkakataon. Naligaw ka ng landas, pero hindi ibig sabihin tapos na ang lahat. Kaya natin bumangon muli tulad ng ginawa ko. Hindi sukatan ang pera para sa tagumpay, kundi kung ano ang gagawin mo kapag nawala na ito. Hayaan mo akong tulungan kang hanapin ang tamang daan.
Sandaling nag-alinlangan si Sandra, ngunit kalaunan ay tinanggap niya ang kamay ni Darren. Napahagulhol siya ng iyak habang yakap si Darren. Ngayon ang puso niya ay napupuno ng pag-asa at panatag siya dahil may tumutulong sa kanya. Salamat, Darren. Maraming salamat. Minsan, sa buhay natin ay may mga desisyon tayong hindi na pag-iisipan ng tama. At sa huli, panatag tayo, natatayo tayo sa ating mga paa. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!